Umaabot sa floor ang preno. Normal ba ito? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question ano, with regards brakes. And yun nga daw, umaabot daw sa floor ang kanyang brake pedal. Ang question niya ay normal ba yon? Well, to answer it, hindi yan normal. May problema ang iyong sasakyan. So if may experience ninyo yung umaabot sa floor ang inyong preno, o halimbawa pag-apak ninyo diretsong floor, or halimbawa nasa traffic light kayo, naka-steady yung paa ninyo sa preno, then dahan-dahan na umaabot sa floor ang inyong preno, eh may problema yan. Okay, kasi ang normal na brake pedal is almost half lang, no? Hindi siya talaga aabot sa floor. Kasi pag umabot siya sa floor, sabi ko nga, may problema. So if may experience nyo to, ang gagawin nyo dyan, i-check nyo muna yung inyong brake fluid. Baka naman wala ng brake fluid ang inyong sasakyan. Pero hindi naman normal na mauubusan tayo ng brake fluid, ano? So maganda yan, i-check mo yung mga brake line natin, especially dyan sa mga gulong natin, no? Baka naman may nagtatagas na na brake fluid dun sa ating mga uh, piston, no? Sa mga brakes natin. So makikita nyo, yung iba dyan nagmamark yan, no? Nagkakaroon siya ng parang something oily substance, no? Dun sa ating mga gulong o dun sa ating brakes, no? So i-check nyo muna yon. Now, kung wala naman, okay, hindi naman nagbabawas ng brake fluid, okay naman yung nasa full naman yung brake fluid natin, wala naman tagas yan, may possibility na ang may problema dyan is yung inyong brake master. So dito, yung brake master, depende sa brake master, no? Meron kasing brake master na may repair kit, so mas mura yon. Pero marami na kasing brake master ngayon na talagang isang assembly, so papalitan mo lahat. So ngayon, mas maganda ipa-check mo yan dun sa mga trusted mechanic ninyo, kasi ito, brakes to, no? Napakahalaga <laughs> nito, so wag niyo pa, wag niyo nang pababayaan. So as much as possible, kung may experience niyo yan, hangga't maaari nga sana, wag niyo sanang i-drive eh. Okay, kung ako tatanungin ha. Pero syempre, kung sakali man ano, na wala talaga, wala namang magto-towing o wala namang uh, ano, dahan-dahanin niyo lang at i-try niyo nang dalhin sa pinakamalapit na shop o trusted mechanic ninyo para ma-check kung ano yung eksaktong problema. Pero commonly, uh, yun nga, brake master. Ang tawag nga nila dyan is yung lusot yung preno. Actually, may mga pagkakataon na pag binigla mong apak yan, lulusot yung preno mo, hindi hihinto yung sasakyan mo. Kaya uh, ang diskarte dyan, well, depende to ah, hindi ko alam kung ano yung eksaktong diskarte ng iba, pero ako na-experience ko niyan, uh, binobomba ko ng konti. Okay? Mga dalawang apak, half-half, then push. Humihinto yung sasakyan. Okay? Pero yung iba naman, dahan-dahan lang yung apak. Basta ang pinaka-importante dito, kung may experience ito, huwag yung biglain yung apak. Kasi pag binigla ninyo, lulusot yung preno ninyo, hindi hihinto yung sasakyan ninyo. So nasa inyo kung gusto nyo dahan-dahanin o gusto nyo i-, i- ano, i-pump ng konti bago nyo i-push. Hihinto naman yung sasakyan ninyo. Pero again, uh, kung ako ang tatanungin ha, kung sakali, ideally, dalhin nyo na kagad sa pinakamalapit na shop pag umabot sa, pre, uh, sa floor yung inyong brake pedal. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at salamat pala doon sa mga nagbibigay ng question, nag, nagbibigay ng kanilang opinion doon sa aking mga vlog. Maraming salamat sa inyo, no? I highly appreciate. At kung may mga topic kayo na gustong pag-usapan, comment down below na lang. Tingnan natin, baka mabigyan ko naman ng opinion yung mga problema ninyo sa kotse. Nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.